Ah, Mayor, ano po ba ang mga naging proyekto ninyo sa Villasis so far? After twenty-four o tama ba ako? eighteen ah, bilang mayor ng Villasis.
So, ako po ay nasabi ko nga sa inyo, nagsimula po ng two thousand one.
Mm.
At uh, halos lahat na makikita mong project or edificio rito sa atin, eh, ako po ang gumawa.
Mm.
I mean, during my administration and the administration of my wife.
Hmm.
Nagsimula po ako yung sa market. Market po nasunog the time na nagsimula ako. In fact, that was a campaign promise during the time.
Mm.
So, at of course, yung bagsakan ay tinayo po namin. Ako po ay, yung mga ito, yung mga unang promisa ko na ginawa ko na sa Villasis.
Mm.
And of course, I succeeded naman dahil in short, sabi ko nga, nasa finance world ako dati. So, more or less, I know how to raise the funds for this. So, nangutang ako, umutang ako sa bangko, and then I have it, ano, because ang ano ko talaga is, kung hindi ko magawa itong mga unang uh, projects na gusto na pinomisa ko, eh, hindi maniniwala sa akin ang tao. So, nagawa ko po lahat yan, yung bagsakan, yung ating market.
Mm. Mm.
So, it was easy naman. So, in fact, at one time, naging unopposed po ako.
Mm. Hmm.
And then, sunod-sunod po, yung munisipyo, yung Sangguniang Bayan building, yung overpass. So, besides the roads and mga daan na ginagawa natin, school buildings, sabi ko nga, yung mga evacuation, eh, halos lahat. And then we have the, yung uh, dryer, halos lahat po ng edipisyo rito, eh, marka, marka po natin.
Hmm.